Gapangan. Walang nabuhay ng isang sili. Talong, dead. Ito may isa natira.
Patola, nagbunga na isa.
Saan? <laughs> Ah, oo, may natirang isa. Ayan, magbubunga na. <laughs> May bunga na. Sayang yung iba. Ang dami pa namang puno to ng patola. Sayang. Nakakapanghinayang pag tanim mo. Ayan, ang dalawa pala ditong talong na buhay. Wala na. Ito na lang natira, oh. Patola, dalawa ang puno. Tapos magbubunga na, oh. Sayang. Pero parang mamamatay na yung puno. Nakakapanghinayang. Tawid ulit. Aray ko, ang sakit. Ano ba tong shells ng ano? Malalim to kasi hinukayan. Hinukayan. Yan, kukunin na namin yung mga upo dito sa harap. Pati pipino, may pipino konti.
Ikaw na mag-harvest niyan.
Ay, grabe tubig. Lamig. Hawakan mo. Kuhanin natin, eh. Kuhanin natin. Pipino.
Pakita mo. Ma.
Ito.